Yeah. Oh yeah. Oh. Oh yeah.
Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin. Ang anino ng nakaraan, di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Boss Benok T V, ang liwanag mo'y papasok.
Okay!
Tangina.
Kailangan, naghahanap ba kayo ng tuyo? <laughs> Okay! Kaya na! Agahan sa...
Abandon.
Mag-intro ka, ikaw ang pinaka, ano to eh, sa YouTube eh. Mag-intro ka ba? Para ka naman, ano, punta ka ba sa binyag?
Oo, oh, gagawin ko binyag.
Tira!
What's up mga boss, sa mga pagmahal? Yan. Magmumukbang kami almusal. Nanto ako.
Puyat?
Oo.
Ay!
Mahirap pala mag ano, camping.
Good morning.
Good morning. Kakain kami almusal ito. Nandito kami sa Abandoned Resort na matatagpuan sa Cavite.
Ayun.
So kasama natin si Boss Rino. Si Kuya Ponggoy.
Antok na.
Si Kuya Kuya. Nakalimutan ko yung pangalan.
Si Anthony.
Anthony, tsaka Erwin, yan.
Si Erwin.
Si Kuya Bino. Si Teng, yan. Maraming salamat.
Yan, okay na.
Ay, si Teng.
Guys, guys.
Si Boy Patatas.
Ay, si Boy Patatas.
Wanit talaga.
Tagal ko nagkikrave ng tuyo. Nagkikrave ng tuyo.
Oh my God.
Wow, first bite! Aw! Pila-pila kaya tayo.
Ah,
Gusto
Gusto mo testingin yun, yung pila-pila?
Parang ayoko sumubo.
Sarap ng tuyo.
Mm.
Di sa ilalim ulit ako.
Dahil ko ulam yun eh.
Tira!
Come on, come.
Ang sarap.
Ano, tagal yun hindi nakakain ng tuyo ah.
Kain guys. Hindi dapat may suwa pag akin para di
Supply ng tuyo.
Kaya nga eh. Walang gasulo. Sarap pa.
Ah, puro ano, bileno.
Mm.
Mm.
Hmm.
Mm. Ano, umaga na may kapre pa rin. Mm.
Mm.
Ano ba?
May kapre pa rin, umaga na.
Tuyo.
Sarap yung may suka.
Oo, guys, sarap yan.
Mm.
Mm, ganda ng preparation. May ano?
Burit. Talong.
Pinaghandaan ko yan, boss.
Ha? Dahon sino yung dahon to?
Pinaghandaan namin yan. Ha?
Ay, yung dahon, no?
Mm.
Dahon daw na abaka.
Aba ka ba to?
Ewan ko.
Hindi.
Hindi ba saging yan?
Hindi.
Ibang variant ng ano?
Ibang variant daw ng saging, abaka ang tawag.
Plastic.
Ma mangga.
Baka meron ano yan, lason ha. Di banat, banat, banat. Sige, ikaw na. Hawak mo na.
Hawak mo na eh.
Hawak mo na, yakap pa eh.
Kaya ano mo pa.
Ay, putang ina mo, ano ba naman yan?
Tol, ipakita mo kung sino.
Sabaw?
Sarap.
Sarap na eh.
Ang sarap.
Paano pa pupuwersa?
Napwersa na.
Napuwersa na.
Mm.
The egg is real good.
Sarap ng tuyo. Hindi gano'n siya maalat, no?
Ano talong?
Mmm.
Mmm, lahat ng tikbalang. Mmm.
Yung talong parang eggplant.
Kanina may kapre ngayon, parang tigbalang naman.
Yung talong parang eggplant.
Hmm?
Yung talong.
Wala na, design na lang pala yung
Sarap. Kain ng kain.
Gusto nyo bang matikman ang ganitong klaseng tinapay?
Oh, yeah,
Ah,
Oo, oh, pwede kayang-kaya pala, boy. Eh.
Pwede naman.
Diba?
Ang kailangan mo lang?
Promote mo nga yung kape. Ito na.
Eto na. Boss Rino Coffee. Ah.
Wow.
Tulog ka na, gising ka pa.
Yeah. Tulog ka pa.
Ha? Parang kanina, inaantok ako pero hindi ako makatulog.
Maganda yun ah. Tulog ka na, gising ka pa.
Mm.
Alam niyo, pambato talaga namin ang kain ito.
Oh, yan.
Itong dalawa na to, ah, sabi sa inyo, ubos yan.
Ayan na.
Ang sarap nung ano, itlog.
Ayan na.
Nasugatan ako dun sa ano, tuyo.
Yung ay, ang hinahanap ko lang yung ano eh, dilaw.
Hiniram mo lang yung pula eh.
Yun ang masustansya dyan.
Yo.
Grabe, bloated.
Bloated nga ako.
Mm.
Hina nyo naman. May tacos po.
Nachos.
Wala na, busog na ako.
<laughs> Nachos ba?
Nachos na. Pag yung tacos sa durog yung gel, nachos ang bagsak eh.
Ito yung crispy na, creamy pa.
Hmm.
Kainan na.
Pambato sa kainan, pambato sa kainan. Bale, banat ng banat.
Ayan na, ayan na, banat, Jeff. Pakita mo, tol, kung sino ka.
Oh, pakita mo, Jeff. Huwag magpapaya kami pare.
Oo naman, tol.
Pilitin mo.
Pare, kagabi mo pare.
Ha?
Baka pag, baka pagbiyahe ko nito, biglang may ano.
Ayan o.
May stasyon na
Oo. Boss, para nyo muna. <laughs> Kakalat ako. Boss, para nyo, kakalat to. Ay ko.
Uy, ako, may nakain.
Ayun.
Ganyan.
Sabi ko yung damit ko.
Hindi ko, hindi ko, hindi ko alam kung bakit di ba sumisikat tong tatlo na to. <laughs> Ang gagaling eh, no?
Malapit na, boss.
Ang lapit na. Lapit na.
Si, pag iniisip ko rin, boss, eh.
Gusto nyo ba ng matibay na salamin?
Yan! Yan!
Meron ako niyan.
Uh, Tapos papa, eh, pupukpok mo sa ulo mo.
Oo, tapos ano, unang suot, ngisay ka kagad.
Maganda magtandem sa affiliate mo.
Hmm, galing boy.
Ganun lang na kasama ko.
Sisikat na ba mga, mga ten years pa.
Ang tagal.
Kaya, sampung araw walang upload eh. <laughs>
Uy, two days lang, boss.
Ito, sampung araw.
Ako, sampo. Oh, pero four days ako alive.
Hindi, no, tama na.
Oh.
Lalubog na naman ako eh.
Sino ba ito nasa uluhan ko? Uy,
Bumabanat, wala nang bumabanat. Wala, banat ng banat. Pangit sa video.
Teka, boss.
Walang bumabanat. Kaya.
Baka mamaya mag-Reagan ako eh. Uy, langaw, umaya na yan.
Lakas kumain yan.
Sug na ako.
Ha?
Tol, ipakita mo tol ng tunay na ikaw, tol.
Yan.
Yan!
Pakita mo yung tinuro ni Foreman.
Yan!
Buhos!
Ayoko na.
Ayaw mo nang tigilan? Mm.
Itong, itong may vlog, hindi kumakain.
Oo nga, pasok ka ng pasok ha.
<laughs> Ano may i-upload niya?
Alam mo ah.
Ano i-upload niya? Ilang minuto lang yan.
Hindi, masaya na akong nabubusog kayo.
Oh, pwede na yan. Ang problema ha, binusog mo yung mga busog na. <laughs> Ay, ito ang pilit ka, pare.
Pagod.
Wala tayong ginawa dito kundi kumain na kumain.
Hindi ah. Wala na
Lahat ba naman ang vlog, lahat ba naman ang vlog book ba? <laughs>
Oo nga eh. Ano makakain tapos may almusal pa.
Diba? Tama, mag-comedy ka na lang para sa vlog niya.
Ten, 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 ten.
Tanga na, nakatawa ka ah.
O, di ba? Oh, comedy ah.
Ayos yan ah, ayos na,
Nasa pa,
O, subo,
ayos na.
nasa pawa mo na naman ako ah.
subo, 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 subo.
Iyo.
Yan!
Tamis.
O, sabihin mo na ano.
Ang tamis daw.
Yan!
<laughs> May, may asukal ba yan?
Sabihin mo.
Sarap, ang tamis. Alam mo yung lasa ng Green Cross?
Diba?
Mm.
<laughs>
Alcohol ako.
Oo, ang sarap eh.
Ikaw, hindi ako eh.
May ano, partida may lapnos pa yan. Pare, na, ano, ano naman
Mm.
Kawawa yung boss.
tiga yan.
Oo, na ano mantika.
Lapnos nga, pati nga.
Hindi ko maano siya.
Di na, di naman.
Hindi, hindi pa ano
Buti dito.
Hindi, mga arte, arte lang yan.
yan, boss.
Hindi na third degree.
For the vlog.
Third degree burn ba?
Hindi naman.
Masakit pa rin.
Third degree.
Hindi na kuya.
Grabe, ano yan?
Ay, oh, masakit. Masakit pa rin.
Luto yan.
Send Gcash.
Yan!
Mmm.
Yan! Alam nyo, ah.
Issue!
Issue.
Issue.
Mukha.
Oop.
<laughs> Dari mo naman sa tol.
Pawis na pawis si Jeff,
Hindi
Pwede ba yung ano?
oh.
na, face mask lang. Pwede na yan.
Pawis na ba?
First month lang.
Ayaw, face mask, oh.
Mm.
Ha?
Ay, gagi, tol, kung may
Face
Uncle Red.
face mask ka, Uncle Red.
mask lang, pwede na yan.
Pero, na, asa na yung costume mo kanina?
Wala na?
Ako, boss? Wala na.
Ay, ulit. Tangina niya, ulit.
Ulit, ulit, ulit.
Hindi.
Nalusaw na eh.
Asa na yung costume mo kanina?
Ulit.
Napakahirap na naman.
Oh, lipstick saka yung ano, powder.
Wala na, nalusaw na boss eh.
Ayoko na, busog na ako.
Uncle Red.
O, di alam, magre-rega na ako talaga.
Wala na paglagyan.
Lalo ako.
Wala talaga, boss. At ano ipipilit
Hindi kaya.
Ang laki nagta.
Kuya, ilabas mo na yan.
Ang ina, pare, punong-puno yan.
Joke
Anong puno to, boss?
yung, yung bata, tol. Ay, tol, di ka pa tapos kumain, tol.
Di pa tapos siya, babanat pa yan.
Kasi,
Ay, oh, may pa-dessert ka ba?
Banat, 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 banat.
Ano ba yan?
<laughs>
Mag-ano pa tayo, magliligpit pa tayo.
Ah, kaya ni Jeff yan.
Ang dami pa natin liligpitin, Diyos ko po.
Ito. Lupa.
Ay, oo, kaya ni Jeff yan, kuya.
hindi ko kaya yun, boss.
Kaya mo yun.
Kaya mo yun. Ay, nagsusuka na sa tinapay ako, kuya eh.
Ayoko na.
Nagsusuka sa tinapay.
Thank you mga boss. Ayoko na.
Ayan.
Ayoko na, hindi na kaya.
Bang, uh,
Wala.
Salamat po!
almusal dito sa Abandonadong
Busog lahat, busog lahat, mga gani.
Hindi nakabuo ng vlog si Benok.
Talaga, pilit.
Thank you kay Ronnie.
Kaya, boss.
Thank you. Thank you.
Ano na talaga dyan?
Thank you, kuya, kuya,
Puyat ang mga tao.
Grabe.
kuya, kuya, kuya.
Ay, puwet ba ako?
Kaya payo ko sa inyo, huwag kayo matulog para lalo kayong ganda ng bangs ko, parang paubos na yung buhok.
Mag-Boss Rino Coffee kayo?
Eh, oh, oh, isa, isa daw, isa, isa.
Mag-Boss Rino Coffee kayo para?
Basa, basa. Tulog ka na, gising ka pa.
<laughs>
Ang lupit.
Ang galing nun, dari. Boss Rino Coffee, tulog ka na, gising ka pa.
Boss Rino Coffee, tulog ka na, gising ka pa.
Kaya nagising ka pa.
Naghahanap ba kayo ng quality kape?
Yon.
Yan, yan. Sige, Atol.
Smooth ang panlasa?
Balata mo, balata mo, balata mo.
Kumuha na kayo ng Boss Rino Coffee.
Ano?
Yun lang.
Teka lang, nice na lang.
<laughs> Sagit lang. Tayo pag napapahiya, paano, paano tayo mag-i-introduce?
Ulit. O, para, para, para.
Take
Yan pa yan eh.
Take two.
two, ano, tulog ka pa.
What, tulog ka na. Ano, tulog ka na.
Gising ka pa.
Gising ka pa, tulog ka na.
Gising ka pa, tulog ka na.
O, ulit, naghahanap ba kayo ng kape?
Yan.
O, ulit, ulit, ulit.
Ulit,
Eh, yung
Three,
ulit, ulit.
camera.
two, one.
Dito, dito.
Naghahanap ba kayo ng kapeng napakasarap?
Yan!
Meron ako i-recommend sa inyo, ang Boss Rino Coffee.
Yeah.
Tulog ka na, gising ka pa.
Yeah.
Yun, putang ina.
Puta, suwabe yun, tol, ah.
Meron ako, meron ako.
Oh, may entry, may entry, may entry.
Unang higop. Ang pait! <laughs>
<laughs> Kilala ko yun, ah.
Oo, kilala ko yun.
Bago eh.
Uy, mapait, pero masarap.
Ayun, uwi na. Kayo pa ako paalam ng paalam sa bag.
Bye!
Bye-bye.
Sa vlog, uwi na.
Doon na tayo lahat.
No. Ang dami pa namin aayusin, no? So, dami pa, ligpit pa.
Bitbita naman. Ang pinakamahirap sa lahat.
Yan, ang pinakamahirap sa lahat, ang ligpitan.
Wala sa susunod, pusa mo na lang gamit natin.
Ay, hindi naka-play. Hindi, joke lang, naka-play.
Aray ulit.
Buksan ang pinto, ang dilim ay haharapin. Mga anino ng nakaraan di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Boss Benok T V, ang liwanag mo'y papasok. Buksan ang pinto, sundan ang liwanag. Walang kaluluwang, kaya pang humarap. Buksan ang pinto, huwag mag-atrasan. Lahat ng lihim sa vlog na ito'y wakasan.